Ganda dito guys. Daming pusa guys. Meron din no. Meron din doon. Going down. Papunta kami doon guys. Oh. Ayun, mi dito. Oh, bisdak ni guys. Bisdak sa Greece. Arit poktua eh. Ayaw nila magpa-video guys. Oh, ha. Yan, nakatalikod lang yan sila. Okay lang. Paglaki niyan, eh, eh, doon na lang nila tingnan sa ano ko. So, yan oh. Yan, mga gilid. So, may pusa din ditong ano, puti. Wow. Oh, umakyat. Kaming mga pusa. Oh, mga pusa. Mahilig sila sa pusa yung bahay dito. Daming pusa na daanan namin mga pusa. Ayan oh, pusa. Ayan, ibang color siya. Ganda yung color niya. Meron naman oh. Oh, yan, di ba? Ang gandang color. Dito, guys. Diba? Lahat na lang inano ko. Oh, itong mga bahay dito. Gala dito sa village. Yun ang katedral guys. No, yung malaking katedral dito sa ano, sa bundok. So, yan. Ang ganda niya tingnan, no? Ang ganda din yung mga gilid. Ting puti yung bahay. Restaurant din doon, no? Diba ang ganda ng katedral? Punta tayo sa gilid. Mamaya tayo aakyat. Diyan sarado yata. So, dito tayo. Sa gilid ng simbahan. So, ayan. Dito guys. Meron din yung maliit. Ito yung mga bahay dyan na nadaanan namin. Babalik kami mamaya. Kasi nakaparking kami dun. So, oh, di ba? Ang ganda. Oh, see? Sobrang ganda guys.
Yan. Oh. Kaya lang yung araw nasa in front ko. Oh, yan, bundok. Tapos, turn tayo dito sa cathedral. So, tour natin. Yung ano, simbahan dito. Merong simbahan kasi dito, guys. Tapos ang gilid, bundok. So, nasa gitna ng bundok pala to. Tapos yung mga bahay doon. Doon, bahay. O, di ba ang ganda? Doon, oh. O, di ba ang ganda, guys? Oh. Bahay yan. Mga puti. Tapos bundok. Bundok, guys. So, tapos sa kabilang side, may dagat doon. Punta tayo doon. Sa kabilang side naman. Dito sa likod to ng simbahan. So, yan. Sa likod ng simbahan, guys. Ito simbahan to, guys. So, dito. Parang may cemetery yata dito, guys. So, di ba? No, cemetery yan, guys. Takot ako. Cemetery dyan. So, dito ako kasi nag-iisa ako. Nandun si, sila sa ano. So, yan, guys. Dito. Oh, mga bahay. Yan. Guys. Di ba ang ganda? Ang ganda, oh. Tapos may dagat doon. Doon dagat. Doon yung ano, apartment ng ano, malayo, malapit sa dagat. Apartment ng uh, mama sa asawa ko, guys. May bahay sila doon. So, nakalibre kami. Mahal dito. So, yan dito, mga pa-view-view na lang tayo sa magandang lugar. O, di ba? Di ba ang ganda? So, yan guys. So, balik na naman tayo. Nandun kasi yung family ko, guys. So, balik tayo doon. Pero sarado yata. Sarado. So, hindi natin manuhan kasi sarado. So, mga gilid yan, mga bahay yan na puti. O, di ba? O. Yan sa gilid. So, sobrang ganda dito, guys. Ayun, may nag-ano doon, ng barbecue yata. Restaurant. Ang daming restaurant. Oh. Oh, di ba? Oh. Diba ang ganda, guys?
So ito yung view dito. Sobrang ganda. So yan. Oh. Sarado yan. Sarado. Dito naman tayo sa gilid.